Alas dos ng hapon, tirik na tirik ang araw. At heto ako nakapila sa covered court ng Barangay San Roque para sa dalawang kilong bigas at tatlong delata. Amoy pawis, amoy anghit, at amoy mainit na aspalto. Kung alam ko lang na ganito kahaba ang pila, sana bumiyahe na lang ako. Sana nag-accept na lang ako ng booking. Pero sabi naman ni Mama, sayang daw ang ayuda. Kung alam ko lang kung anong mangyayari nung araw na iyon, di na sana ako pumunta.
Hoy, usog! Ang init na nga. Dikit-dikit pa tayo. Para na tayong sardinas.
Magreklamo ka sa Kapitan Jobert. At saka pwede ba wag mong iputok yung bubble gum mo? Nakakarindi.
Pampakalma to, Caloy. Kinakabahan ako eh.
Saan? Sa pila?
Hindi. Kanina pa kasi, di mo ba napapansin? Yung mga tanod sa gate. Kanina pa silang tingin ng tingin sa labas. Parang may hinihintay na di maganda. At saka, ang tahimik sa kalsada. Walang trike, walang mga busina.
Tama si Jobert. Ngayon ko lang napansin. Usually maingay ang kanto ng San Roque. Pero ngayon, yung ingay lang dito sa loob ng court na naririnig ko. Sa labas, tahimik.
Isara niyo ang gate na yun na! Ikadena niyo!
Manang Tess, anong meron? Bakit namumutla kayo?
Huwag kayong lalabas. Parang awa niyo na. Yung, yung nasa kabilang barangay, nakapasok na sila dito.
Sino po? Mga ralista?
Hindi na sila tao. Hindi na tao.
Tumigil ang mundo. Lahat ng tao sa court napatingin sa gate. Yung bakal na gate na may nakapinturang Welcome. Unti-unting nayuyupi. Hindi dahil sa dami ng tao, kundi dahil sa lakas ng kung anumang humahampas dito. Mabilis ang lahat. Sobrang bilis. Sa mga pelikula, mabagal ang zombie, gumagapang. Pero ito, hindi. Para silang mga sprinter. Para silang mga hayop na nakawala sa hawla.
Kuya, wag!
Putik! Caloy! Nakita mo yun? Natalsikan ako ng dugo! Kinagat niya sa leeg! Takbo! Jobert! Akyat sa stage!
Huwag sa stage. Takbo sa stockroom. Masyadong open sa stage.
Ano yun? Ano yung mga yun? Nakita ko yung kapitbahay natin, si Manggorio. Matay na yun last week, di ba? Nasa lamay pa nga ako. Bakit siya tumatakbo sa labas?
Tumahimik ka. Maririnig nila tayo.
Manang totoong sinabi ni Jobert, patay na yung iba sa kanila. Zombies ba to? May virus ba?
Sumpa. Matagal na silang nandyan. Ang mga amalanghig.
Amalanghig. Kwentong barbero lang yun. Panakot sa bata.
Nakita mo kung paano sila tumakbo, Caloy? Nakita mo ba ang tuhod nila?
Pumikit ako at inalala ang imahe. Yung lalaking pumasok kanina. Mabilis. Sobrang bilis. Pero yung mga binti niya, parang kahoy. Hindi siya nagbe-bend. Tumatakbo sila gamit ang balakang. Pero ang tuhod, tuwid na tuwid.
Matigas! Hindi nabibend ang tuhod.
Tama, kaya mabilis sila sa diretsyo. Pero hirap silang lumiko. Hirap silang umakyat sa matarik. Amalanghig sila. Mga bangkay na hindi tinanggap ng lupa dahil may hindi natapos na gawain o sumpa. At ngayon, mukhang gutom sila.
So anong gagawin natin? Dito lang tayo? Mauubusan tayo ng hangin dito. Amoy luma na nga, amoy ihipan ng daga.
May point si Jobert Manang. Di tayo pwede dito habang buhay. Rinig mo sa labas. Umuunti na ang sigawan. Ibig sabihin, ubusan na. Tayo na isusunod.
Kailangan nating pumunta sa ilog. Sa likod ng court, may daan pababa sa sapa. Takot sila sa tubig at takot sila sa matarik na hagdan.
Pero kailangan nating tumawid sa court. Puno yun ng mga halimaw ngayon.
May plano ako, pero kailangan niyo akong sundin. Walang tatakbo ng diretsyo. Naiintindihan niyo? Bawal ang diretsyo.
Sumilip ako. Ang covered court na kanina ay puno ng pila ngayon ay parang slaughterhouse. Pula ang sahig. Nagkalat ang mga tsinelas, payong at mga sako ng bigas na nahaluan ng dugo. May mga nakatayo sa gitna, mga lima o anim na nakayuko, naghihintay.
Anim sila sa gitna. Yung iba nasa gilid. Yung exit sa likod, mga 50 meters mula dito.
50 meters? Parang marathon yan pag may humahabol sa'yo.
Tignan niyo ang mga monoblock. Nagkalat. Gagamitin natin yan.
Paano?
Zigzag. Takbong ahas. Kapag humabol sila, lumiko kayo agad. Ikot kayo sa mga poste. Ikot kayo sa mga nakatumbang lamesa. Hindi sila makakaliko agad. Mabubunggo sila. Yun ang oras natin para lumayo.
Paano kung madapa ako?
Eh di iiwan ka namin. Seryoso? Joke lang. Pero mong ka madadapa, hawakan mo tong tubo. Pag nakalapit, tusukin mo sa mata, tapos takbo ulit. Manang kayo sa gitna, ako sa huli.
Handa na ba kayo? Sa bilang ng tatlo, takbo papuntang likod. Walang hihinto. Isa! Dalawa!
Shit. Takbo!
Bumukas ang pinto. Sabay-sabay na lumingon ang mga amalanhig. Nakita ko ang mga mata nilang mapupula, walang pupil. At sabay-sabay silang tumakbo.
Tumatakbo si Jobert. May humahabol sa kanya sa likod. Isang amalanghig na nakasando.
Caloy, ang lapit na!
Lumiko ka sa lamesa.
Biglang kumabig pakanan si Jobert. Yung amalanghig, dahil hindi mabaluktot ang tuhod, hindi nakaliko. Dumiretso ito at bumangga sa pader.
Nasa gitna na kami ng court at marami sila. May humarang sa harap ni Manang Tess, isang babaeng amalanghig.
Pwe, lumayo ka!
Manang, Yuko, huwag kayong makipagsuntukan. Takbo lang!
Malapit na kami sa exit door. Pero may isa pang problema. May nakatayo sa harap ng pinto. Ang laki ng katawan niya. At nakaharang siya sa nag-iisang labasan.
Jobert, nakikita mo yung sound system sa gilid? Yung malaking speaker? Oo, itumba mo. Harangan mo yung daanan niya. Ang bigat niyan. Gawin mo kung ayaw mong maging hapunan.
Tumakbo si Jobert papunta sa speaker. Habang ginagawa niya yun,
Hoy! Dito!
tumakbo naman ako papunta sa malaking amalanghig para kunin ang atensyon nito. Ito na ang moment of truth. Hinihintay ko siyang lumapit 10 meters. 5 meters. Naaamoy ko na ang naaagnas niyang hininga. 2 meters.
Ngayon na, Jobert!
Tumakbo ako pagilid at tinulak ni Jobert ang speaker at dahil hindi makahinto at hindi makatalo ng alamanhig, bumangga siya sa speaker at natumba.
Jobert, buksan niyo ang pinto. Dali!
Paglabas namin, diretso bangin. May makitid na hagdan pababa sa ilog. Madulas, maputik.
Baba, dahan-dahan, pero bilisan niyo. Hindi sila makakababa dito ng mabilis dahil matigas ang tuhod nila. Gugulong sila.
Bumaba kami sa hagdan. Naririnig namin sa taas ang ungol ng mga amalanghig na nakadungaw, pero hindi makababa ng maayos.
Hindi sila sumusunod?
Susunod yan, pero gagapang sila. Matatagalan sila. Kailangan nating tumawid sa ilog. Mas gusto mo bang malunod o makain ng buhay?
Ang lakas ng agos, Manang.
Wala kaming choice. Lumusong kami. Ang lamig ng tubig. Hanggang bewang.
Hinihila kami ng agos.
Lumingon ako sa taas. Nakita ko sila. Nakatayo sa gilid ng bangin. Ang dami nila. Nakatitig lang.
Ligtas na ba tayo? Tapos na ba?
Tignan niyo yung usok. Nagsisimula pa lang sila.
Saan tayo pupunta rayon? Wala na tayong bahay. Wala na tayong barangay.
Sa bundok, doon sa matarik, doon sa walang patag na daan, doon tayo ang hari. Dito sa patag, sila na ang may-ari.
Tinitigan ko ang kamay ko. Nanginginig pa rin sa takot at nagpasya na kaming magtago sa bundok.
Tara na, bago pa dumilim. Mahirap tumakbo kapag walang ilaw.